Ayan mga kanoypi, 3 months old na si Baby Myka. May papizza tayo. Ayan. Siyempre soft drinks pa. So nandito na yung mga bata, mga pamangkin. Shout out. Hi.
Happy birthday, Myka. Happy birthday, Ading Myka.
Ikaw nga eh.
Golden bread.
Ayan mga kanoypi, nandito tayo sa bahay at i-unbox namin ito, yung binili namin ni Mrs. na para kay Baby Erica. Bali ngayong araw din ay 3 months na siya. Ayan, happy 3 months kay Baby Erica.
<laughs> Laki na naman anak ano.
So buksan natin to mga kanoypi. Excited na si Baby, no? Buksan natin talak. Ah?
Alam mo yan, bye-bye.
Ano tao na? Buksan natin to.
Ano yan? Oh. <laughs> Ano yan?
Wow!
Ano yan, papa? Oh.
Wow, ganda oh. Wow! Ayan mga kanoypi, nandito na.
Wow.
Maganda to para kay Baby Erica. So buksan na natin na, anak.
Buksan na para magamit na papa. Kamo anak. <laughs> Hindi, be.
Ayan. Ganda.
Wow.
Ganda mga kanoypi, maganda.
Wow.
Ayan oh, may laruan na siya. Oh, oy, wow. Oy, now. Paano kaya to bubuin?
May instruction siguro.
Tignan natin yung instruction niya mga kanoypi. Dahil first time natin na magbubuo ng ganito.
Okay.
Diba?
Okay. Ah, ganda yan, anak. Again. May gagamitin ng bebe, oh. Ay. Gusto ba yan?
Ito, dalawa.
Tanggalin natin yung plastic niya.
Ay, naku.
Magbubuo tayo ngayon mga kanoypi. Bubuuin natin tong para kay baby Erica. Ayan. Para magamit na niya yung binili namin ni Mrs. Magkano to, ma?
Nag-sell ng 800. 800. Okay. Ay, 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 ay. Ito yan. Ay.
Oo, kamo nga anak.
Ito yan, anak. Ay, no. Ay, no.
Laruan ko yan. Kamo nga.
Ay, bubuo ko doon.
Ito ako. <laughs>
Ito. Ay, ay.
Oo.
Ano? Bubong pa yata sa ko.
Ayan. Ganyan siya mga kanoypi.
Okay.
Uy, wow. Nak, no. Wow. Wow.
Oh, wala kaya.
So, i-update ko kayo mga kanoypi pag nabuo ko na. Now, ayan mga kanoypi, kunti na lang. Matatapos na tong para kay baby. Ayan mga kanoypi.
Sige, ito.
<laughs> Ay,
Wow. Ganyan na pala na dan. Wow. <laughs> Wow, ang cute-cute ah. Wow, tinitingnan niya anak ko.
Paano, Maika? Paano?
Doon, tingin anak ko, hindi si mama.
Maika? Hello! Wow, ang ganda ah.
Pwede mo yung dalhin anak, saan magpunta.
Wow, kalaman niya, mga kanaypi.
Anak.
Wow! Uy, tutumba-tumba ka na dyan ah.
<laughs> Gusto niya.
<laughs>
<laughs> Wow. Kasi may gusto-gusto niya ganyan nakaupo na yung nakikita na, no? Yung may
May kulay, makulay yung kanya, sabi niya.
Wow, ganda. Ganda, nak. Ah, may nakikita ka.
<laughs>
Hindi yung nakahiga. Ah.
Ganda no, Maika.
Wow, tunog-tunog pa to pag may battery.
Ayan, nagustuhan naman niya mga kanaypi.
Sakto, dumating yung order namin ngayong ano, no? Ngayong 3 months niya, regalo na natin to.
<laughs>
Nana, ganda. Oh, dumating yung regalo namin, ah.
Masaya siya.
Wow! Ay, ang bait naman. Oh, ay, no? <laughs> Wow! Gustong-gusto niya yung ganyan. Oh, ay, no? Paano ngiti nga, Rad? Paano yung smile?
Ngiti ka nga, ngiti ka nga.
Ah, ngiti na daw si Micah nga, Rad. Ngiti mo na sila.
Ngiti nga na.
Ngiti na daw, anak. Ngiti na.
Ngiti nga, nak.
Hindi, ngiti na, ah.
Ayan mga kanaypi. Maganda na yung laruan ni Baby Maika. At masaya siya mga kanaypi. Ayan o. Hello baby ko. Hello, gaganda ah.
Wow!
Oh.
Ganda, anak na. Up!
Ayun. Galing no. Ano rin yan? Maganda ba yung kwan?
Maganda mga kanoypi. Gustong gusto niya ako mga kanoypi oh.
Nantok na si Maika.
Hi ka!
Si Rin yan, walang ganyan dati. <laughs>
Ori lamig sa akin. Init ko.
Ganda no? Nak. Wow.
Saan natin ngayon, Mat? Iun mo man pa.
Walang battery.
Ay.
Vibrate daw.
Sino eh?
Sila pang iyag-iyag na ba?
Siguro.
Hi, Tom.
Uy, natatawa-tawa pa siya ah.
Hi, Tom.
Wow na! Ganda-ganda naman ng bago niyang kwan, laruan at higaan.
<laughs> Gaganda ah.
Oo.
Wow.
Ito.
Ayan mga kanoypi. 3 months old na si Baby Myka. May papizza tayo. Ayan. Siyempre soft drinks pa. So, nandito na yung mga bata, mga pamangkin. Shout out. Hi.
Hi. 35.
Ay, tulog na naman si Baby Myka, oh.
Tulog na.
Tara, kain na. Ayan, kain na tayo mga kanoypi. <laughs> Oh, kuha na dito. Uy. Kuha ka na dyan.
Okay na, oh.
Oh. Parehas lang.
Yes lang, oh. Yan, sa'yo na yan.
Tikman mo nga, masarap. Ha? Masarap.
Ang sarap! Kain tayo mga kanoypi. 3 buwan na ni Myka ngayon. Yun. Ito, mga kanoypi, kainin natin.
At, tara dito ah.
Ito. Doon na ako.
Ayan. <laughs> Ayan, si Sophia, Bentong, Rinyan. Ayun, masarap.
Okay, yes.
<laughs>
Gusto ko arse.
Alce, oh, doon ako kay Kuya Rinyan. Punta ka doon. Ka.
Gusto ko din arse.
Punta kay Kuya Rinyan.
Doon. Ikaw din, doon. Punta ka kay kuya niyan.
Tara, hingi ng RC.
Hati na kami dito.
Ayan, 3 months old ni Baby Myka. <laughs> Ngiti ka, anak.
Tulog.
Happy birthday, Ading.
Ano na yan? Ano yan? Ulitin mo ah.
Happy birthday, Myka. Happy birthday, Ading Myka.
Ikaw nga eh.
Ikaw din, Brett. Ano sabihin mo kay Adeng? Happy birthday, Adeng. Kamo ah. <laughs> Bain mo. <laughs>
<laughs> Kuha ka pa doon.
Doon, hingi mo doon.
Ka, kuha pa.
Gusto mo.
Happy birthday!
Happy birthday!
<laughs>
Lang makapilay.
Ano?
Masarap mga kanoypi.
Happy birthday!
Happy birthday mo pa. <laughs> Happy birthday, Insan.
Ayan mga kanoypi. Naiwan na lang dito si Maning. Nandyan kumakain din eh. Pero
Kain mga kanoypi.
<laughs>
Tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba.
umuwi na yung mga bisita namin. Ayan. Naiwan si Maning. At least natapos na naman yung celebration ng 3 months old ni Bibi Myka. Ayan. At itong binili namin ni Mrs., nagustuhan niya rin. Ayan.
Ganda. Nandito siya ngayon, mga kanoypi, kay Mrs. Yan, tulog. So, dito ko na naman tatapusin ang video vlog, mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta nyo palagi, at lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yun para sa aking pamilya, mga kanoypi. Sana tuloy-tuloy pa rin yan na no skip ads. Ayan. Bali, wala na namang shoutout ngayon. At bawi na lang ako sa mga susunod na araw, mga kanoypi. Basta pag na-reply na ni Mrs., automatic na yan na masya-shoutout yung mga pangalan nyo. So, kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.